Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Enero dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Huwebes, Enero dalawampu't tatlo. Tinatawagan ka ng universo na yakapin ang iyong likas na kaakit-akit na personalidad. Ang iyong natural na alindog ay kayang magbigay liwanag sa anumang silid, umaakit sa mga tao sa iyong paligid ng may kadalian. Habang iniikot mo ang iyong araw, hayaan mong ang iyong karisma ay magpakita ng masiglang enerhiya na bumabalot sa iyo. Isipin na ang bawat ngiti, biro, o salita ay maaaring maging inspirasyon para sa iba, at sa ganitong paraan, nagiging bahagi ka ng pagdadala ng liwanag sa kanilang araw. Sa paglalakbay ng buwan sa Scorpio, nadaragdagan ang lalim ng bawat karanasan mo ngayon. Ang Scorpio ay nagdadala ng enerhiya na nagbibigay diin sa introspeksyon at pagkatuto mula sa nakaraan. Hinahamon ka nitong tingnan muli ang mga dating pangyayari, hindi upang manatili sa mga alaala, kundi upang matuklasan ang mga aral na maaaring nagtago sa ilalim ng mga emosyon at kaganapan. Sa bawat pakikipag-usap at interaksyon, may pagkakataon kang mas maunawaan ang iyong sarili at ang mga tao sa iyong paligid. Ang mga bagay na tila simpleng usapan lamang ay maaaring magdala ng mga hindi inaasahang katotohanan na magbubukas ng daan patungo sa personal na pag-unlad. Ang ika-negatibo dalawampu't apat na araw ng buwan ay nagdadala ng malakas na enerhiyang panlalaki na nag-aanyaya sa iyo na maging matapang at yakapin ang mga oportunidad na maaaring mukhang nakakatakot sa una. Ang lakas na ito ay nagtutulak sa iyo na maglabas ng tapang at magpasimula ng mga bagong pakikipagsapalaran. Sa araw na ito, mas mahalagang sundin ang boses ng iyong tapang kaysa magpigil dahil sa takot. Ano ang mga pagkakataon na matagal mo nang gustong pasukin, ngunit nagdadalawang isip ka? Ngayon ang panahon upang yakapin ang mga ito ng may kumpiyansa, sapagkat ang mga ito ay maaaring magdala sa iyo sa mga landas na hindi mo pa inaasahan.
Habang dumadaloy ang araw, maging mapanuri sa mga damdaming maaaring sumiklab, tulad ng pagkabigo o pagkairita. Isipin kung paano hinuhubog ng mga emosyon na ito ang iyong mga iniisip at kilos. Huwag magmadaling magdesisyon o tumugon ng pabigla-bigla. Sa halip, gamitin ang pagkakataon na magnilay at tanungin ang sarili, ano ang pinagmulan ng aking nararamdaman? Ano ang natututuhan ko mula rito? Ang ganitong paraan ng pag-isip ay maaaring magdala ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga sitwasyon sa iyong paligid. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni. Pag-isipan ang mga tagumpay, mga oportunidad na sinubukan mong pasukin, at ang mga interaksyong nagdala ng halaga sa iyo. Yakapin ang enerhiya ng araw na ito bilang isang paalala na ang bawat hakbang na ginagawa mo, gaano man ito kaliit, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa mga pagkilos kundi pati na rin sa mas malalim na koneksyon, sa iyong sarili, sa iba, at sa universo na laging nagtutulak sa iyo pasulong. Sa wakas, tandaan na ang buhay ay isang patuloy na kwento ng pagtuklas at paglago. Hayaan mong ang enerhiya ng araw na ito ay magbigay inspirasyon sa iyo na yakapin ang iyong tunay na kalikasan bilang isang Gemini, masayahin, mausisa, at handang tuklasin ang anumang bagong landas. Huwag matakot sa pagbabago, sapagkat ito ang susi sa iyong patuloy na pag-angat. Magpahinga ng may kasiyahan sa puso, dala ang kaalaman na ang bawat sandali ay isang pagkakataon para sa mas malalim na koneksyon at personal na pag-unlad. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.